Sapul sa video ang hagupit ng superbagyong Uwan sa malaking bahagi ng bansa. Mula sa pagbaha, natumbang mga poste hanggang sa paghampas ng malakas at mataas na alon sa mga bahay. Ang detalye niyan sa report ni Gab Villegas.
Makikita sa video na ito ang matinding buhos ng ulan at pagsipol ng hangin sa bayan ng Dinalungan sa Aurora matapos maglandfall ang bagyong Uwan. Sa kuha ng storm chaser na si James Reynolds, makikita ang pagkawasak ng kalsadang nag-uugnay sa Baler at Casiguran sa Aurora dahil sa malalaking hampas ng mga alon na dala ng bagyong Uwan. Sa mga kuha ni Jean Laviste, makikita na lubog sa tubig baha ang mga palayan na ito sa Barangay Bungahan, Prensa, Capito at Balibago sa Lian, Batangas. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Lian, nananatili pa rin lubog sa tubig ang Sitio Balabag Araw kung saan tinatayang 30 hanggang 60% ng mga bagong tanim na palay ang napinsala batay sa kanilang paunang pagtataya. Maaaring maghain ng notice of loss ang mga magsasaka may crop insurance para makapag-claim sa mga pananim na napinsala. Makikita sa video ni Kay Ann Claveria ang pag-apaw ng Kalo Maitim River sa Bay Laguna habang nananalasa ang bagyong Uwan. Makikita na dumadaloy na sa kalsada ang abot tuhod na tubig baha na galing mula sa ilog. Nagtumbahan naman ang mga poste sa bayan ng Agno sa Pangasinan matapos ang pananalasa ng bagyong Uwan. Nagsasagawa na ang lokal na pamahalaan ng initial assessment sa naging lawak ng pinsala ng bagyo. Pinasok naman ng storm surge o daluyong ang isang Honesty Coffee Shop beachfront sa bayan ng Ivana sa Batanes dahil sa pananalasa ng bagyong Uwan. Nagsagawa naman ng clearing operation ang lokal na pamahalaan ng Buenavista sa Quezon matapos manalasa ang bagyong Uwan sa kanilang bayan. Ayon sa LGU, natumba ang malaking cotton tree sa mismong National Road kaya't kinailangan agad itong alisin para madaanan muli ng mga motorista. Marami namang kabahayan ang nawasak matapos hagupitin ng bagyong Uwan sa Barangay Tubli sa Caramoran, Catanduanes. Ayon sa mga residente, matindi ang kanilang naranasang storm surge sa coastal area na nagresulta sa pagkasira ng kanilang mga bahay. Lumubog naman sa rumaragasan tubig baha ang dalawang classroom ng Lobo Elementary School sa Tanduan, Kalinga habang nananalasa ang bagyong Uwan. Gab Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.